<laughs> So what's up mga kamoto? So yun, muling nagbabalik ang iyong tropa, kaibigan, kapatid, walang iba kundi si Kamoto. So yun na nga no mga kamoto. So short ride tayo ngayon papuntang Tagaytay. Nice one, no. So kasama ko yung mga tropa ko, no. Si Yerton, si Chas, tsaka si Johnny. Si Chas kasi hindi niya dala yung motor niya eh, R150. Si Ayrton, bago yung motor. Wow! So nakakuha na si Ayrton ng motor. Ninja 250. Big bike. Napakalupit talaga ng tropa ko, no. Then isang RS 150 sa tropa ko naman kay Johnny. So yun! Hey! Nakikita niyo yan! Yan! Woo! Grabe talaga. Iba talaga pag yayamanin na, no? <laughs> So yun. So ngayon, kaya kami nandito sa Tagaytay. Nagyakag kasi yung tropa ko magbulalo. So yun. So matagal-tagal na rin ako hindi nakakatikim ng bulalo. <laughs> And dito kasi, alam niyo naman, pagdating sa bulalo, siyempre, Tagaytay na yung unang-unang pupuntahan, no? So galing din kami sa Imus Daang Hari. Pinaayos din kasi namin yung motor niya na yung Ninja 250 niya. Pinapalitan namin ng kadena, lahat palit. Kasi medyo delikado na rin eh. So syempre, since bagong palit, eh binyagan na natin. <laughs> So yun, hindi ata ako makakapunta sa EB. Yari ako nito ah. Pero papaalam na lang din ako sa chapter na dami, no? So shout out Game Changer Club Philippines Cavite Chapter, ang aking chapter. Nice one, no? So ngayon, malapit na kami sa, hindi, actually nasa Tagaytay na ata kami. Olivares na ata ito eh, kasi nakikita ko na pa yung parang rotonda dun sa kantong yun eh, oh. So medyo nasa traffic area kami. So actually hindi ko alam or hindi pa namin alam kung saan bulaluan kami kakain eh. So yun, makulimlim. Wag naman sana. <laughs> So ayun pala yung ano, si Ayrton tsaka si Chas. Ayan si Johnny. Yung naka RS 150 na yan. Tapos ito.
Yun. Nasa Olivares na tayo. Tagaytay na nga. Ayan yung rotonda. Sana malapit lang yung bulaluan na pupuntahan namin. <laughs> Si Chas ang nakakaalam nun eh. So, wala naman akong masyadong alam na sarap na bulaluhan dito sa Tagaytay eh. Even though napunta naman ako dito, lalo na dati nung bata pa ako. <laughs> Pero syempre, nakakalimutan ko din yung mga way. So, ngayon lang ulit nung nagkamotor ako, ngayon lang ulit ako nakakapaggala-gala dito. And ayan. So, etong way na to, papuntang Sky Ranch to eh. Siguro malapit doon. Tambay sa Sky Ranch, no? <laughs> Ayos! Alright, so, oy. Tignan nyo ba yan mga kamoto? Oh, yung view na yan. Kaya may ano eh. May liliko kasi. Yan. Daming bikers, oh. Alright mga kamoto, so yun. Napakadilim. And at the same time, ang lamig. Woo! So yun. Dahil sarado pa ang daan papuntang Sky Ranch, dito ang daan namin. So dire-diretso lang dito. Pero saan kaya? Napapaisip talaga ako eh. So I think one way itong daan na to eh. Oo nga, one way nga siya. At may truck sa likod ko. And syempre, nakalagay maximum of 50 speed. So, sunod tayo sa protocol 40, 48. Ano, maximum speed nakalagay. Maximum speed 50. Observe traffic rule. Ayun yung bus.
Okay, so sunod tayo sa protocol mga kamoto. Even though sabihin natin bihasa na tayong rider or magaling na rider, pagdating sa protocol, sumunod tayo. Kasi batas yan eh, di ba? Wala ka namang ibang gagawin kundi sundin lang naman eh kung ano yung pinatutupad, di ba? So kaysa naman magkaroon pa tayo ng sakit sa ulo, di ba? Eh, uy, parang NBA ito ah. Oo nga oh. NBA Tagaytay. So yun, alam ko naman yung daan nito papuntang Gentry. Kung manggagaling ka sa ano, kung manggagaling ka sa Gentry, daan mo Amadeo. Pagkatapos ng Amadeo, Panungyanan, then Biclatan, then after Biclatan, Manggahan, PK, ay, Buenavista pala, Buenavista, PK, Tapia, Pinagtipunan, then Malabon. Ba, doon pala yun. Okay, so yun, alam ko yung daan ng mga kamoto. Yan yung maganda sa pagiging rider, no, mga kamoto. So, yung pagsama-sama mo rin kasi sa mga rides na yan, 'di ba? So may nalalaman ka ng daan, may nalalaman ka pang shortcut. Yun yung kinaganda niya eh, yung paggala ka. Kapag yan, katulad yan, pag nagkaya ka din kayo ng tropa mo na rides yan, sama ka. Kung may time ka, syempre unahin natin yung obligasyon natin na kung alam mo may trabaho ka, ba't mo pipilitin sumama, di ba? So, kung trabaho, trabaho. Pero kung may oras ka naman, yun, sumama ka. Yun lang yung rule. Para alam mo, syempre, alam mo naman, obligado ka na. May mga bayarin, then kailangan mo rin sumweldo. Pasok. Pero pag walang pasok, yan! Enjoy the moment. <laughs> Kaya tignan nyo, pag ako rest day, pag rest day ko, pag wala akong pasok sa trabaho every Friday and Saturday yan, gala talaga. Kasi ito lang yung free time eh. Ito lang yung free time mo eh. Eh well, since naka-work at home naman, so hindi naman pagod sa trabaho, di ba? So yun, no? May daan din, yung best undang. Okay, nawala na naman sila. Ayun, ang layo na. Nawala na naman sila sa site ko. Ayun, si Johnny. Konting bilis lang para maabutan natin sila. Pero nararamdaman ko yung lamig kahit naka-jacket ako. What if hindi ako naka-jacket? <laughs> Sobrang lamig siguro. Sigurado to. Whew. Okay. So, saan kaya kami? Dire-diretso pa rin eh, oh. Alright.
Ba, maraming kainan pala sa area to, no? Yung papuntang Batangas. Uy, ay, ay. Yun. Mga kapwa natin rider. Oh, nandito na. Mukhang nandito na kami mga kamoto. Yun. Dito na kami mga kamoto. Naku po, napunta dito kami kakain. Napakaganda ng view. Alright, yun. Kita mo yun? Woo! Napakalupit. So, habang nag-uusap-usap kung saan kakain, tayo muna. Park ng motor. Off ko lang saglit mga kamoto, ha? Wait lang. Alright mga kamoto, so nakapag-desisyon na. Dito kami. Problema, mga tropa, walang dalang face shield. Wait lang mga kamoto. Okay. Yun, napakatindi. Oy, <laughs> pakataas pala nito mga kamoto. Yun. Anong pangalan ng restaurant na to, ha? Tatanong natin kay kuya. Yan, tatanong tayo. Yun. Kaya anong pangalan ng restaurant na to, kuya?
Diner.
Diners. Ayan, original bulalo since 1984 yan mga kamoto. Dito kami ngayon. So, mukhang matindi-tinding chibugan ang mangyayari. Alright, so parking muna tayo mga kamoto, no? Alright. Diners, ang pangalan ng restaurant. At mukhang maganda yung view habang kakain ka dito. Tamang-tama to. Perfect pang date, no? <laughs> So, off ko lang muna saglit mga kamoto. Stay lang kayo sa video na ito. And hope nagugustuhan nyo rin. So, see you later mga kamoto.
Wala mo.
So yun mga kamoto. So, ayos muna ng face shield kasi wala akong mga face shield, no?
Sasakyan pa ng ano na. Hello, what's up, maniga?
Ito yung big bike namin, no?
Yung tipong magpe-face shield ka muna bago ka kumain.
Nakalupit. <laughs> So yun, balikan ko kayo mga kamoto. Yun, alright mga kamoto. So yun, papasok na tayo sa Diners Original Bulalo since 1984. So nakapag-face shield na rin kami. Ha. So yun, sinasabi ko na nga ito, maganda-gandang kainan dito eh. Alright. So tignan nyo sila.
Alright. So mga kamoto, ito yung bintana. So ipapakita ko sa inyo yung view. So, paano ba? Nahiya ako eh. <laughs> Ay, kidaan lang po. So, yan. Di ba? Di ba mga kamoto, sabi ko sa inyo, perfect na perfect tong lugar na ito eh. Kung gusto nyo kumain ng masarap na bulalo or anything na ikina-cravings nyo. Then with view na maganda, di ba? So makikita mo ang Taal Lake, tapos yung barrio niya sa baba, nakalimutan ko ang tawag sa ano, Laurel? Laurel, Batangas. I'm not sure mga kamoto ah. Then kung makikita nyo, medyo bumabalik na sa normal lahat. Kung naalala nyo last time yung pagsabog ng Taal Volcano, di ba? Yung Bulkan Taal, yung sumabog last January. Talagang yung paligid na ito is puro abo. Which is gray na gray talaga. Parang grayscale nga, di ba? <laughs> So ngayon, kung makikita nyo, verde na. Ito, meron tayong basher dito na kasama. <laughs> Si Johnny. <laughs> So yun. So, unti-unti nang nakakabangon. Ang daming nangyari, no, ang pagsabog ng Taal, sumabay ang COVID-19 tas bagyo. Pero alam ko kaya natin to. Makakabangon tayong lahat. Pinay tayo, di ba? So yun. So babalikan ko kayo mamaya mga kamoto. And order muna kami, ha? See you later.
Chicken wings? Ay, dapat pinadagdag natin, ano? Hindi, sinabi namin eh. Hindi, meron pa ba? Dagdag natin yun.
Alright. So yun. Tapos na kami kumain. Napakasarap ng pagkain mga kamoto. Kung kumain kayo dito, di kayo magsisisi. So yun. So inuulit ko, Diners Original Bulalo since 1984. Napakasarap mga kamoto. Di kayo magsisisi. So stay lang kayo. Wait lang kayo dyan mga kamoto.
Alright, so yun no mga kamoto, so pabalik na kami ng Gentry sa aming bayan. Pero ako, dediretso pa ako ng 13 kasi nga rekta EB ako sa grupo namin, which is Game Changer Club Philippines. And yun, so ingat sa amin. So yun na nga no mga kamoto. So sana nagustuhan nyo tong video na ito, and please do follow and like my page. And wag mo na rin kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, no. So thank you, ride safe and God bless. And kita-kita tayo sa kalsada mga kamoto. Peace yo.